Okay, ato paminawon si Brad Nico sa imong tinuohan, Brad, paila.
Okay, si Brother Nico, mayong gabi sa matag usa. Mayong gabi, mayong gabi. Okay, kanang ang ako pangutana, Padre, brother, oh, brother Padre, no? Ako na usa ka kanang Baptist, okay, Baptist. Oh, Baptist. Okay, Baptist. And then okay. Okay, ang tema man gud ninyo mahitungod sa purgatorio, Padre, di ba? Kung ako masayop. And then ay inyuhan di ba? Di ang tema ko sa tema lang ko kay aron dali ta mahuman kay madugay ta kung daghan ta pangutana nga wala sa tema. Okay, ang tema nga kinahanglan sa usa ka tawo nga makasasala, di ba? Mao na itudlo. Kung ako masipyat, mao na itudlo ninyo. Di ba nga ang tema nga kinahanglan kung ang tao, siyempre ang tao makasasala, ingon sa Roma 3:20 10, ingon sa nahisulat, walay matarong, wala bisan usa. Walay perpekto na to. Sumala sa Biblia, ang bayad sa sala kamatayon. Okay, mao na klaro nga gitudlo sa Biblia. Now, sa inyo ha, nga kung ang usa ka tawo, ang kalag sa tawo nga makasasala, kung mamatay siya, muagi siya sa purgatorio. Okay, kana purgatorio. Ang pangutana mao ni. Pangutana mao ni. Kung ang Biblia, kung ang tao nga usa ka makasasala nagtudlo nga ang Biblia nagtudlo nga moagi pa man sa purgatorio ang makasasala, ngano man ug unsay rason nganong ningnaog si Ginoong Hesukristo sa kalibutan pagbayad sa mga makasasala? Tubaga palihog.
Salamat, Brad Nick. Unsa may kuan nimo, bro? Posisyon nimo sa Baptist?
Kuan lang ko kanang membro lang, membro.
Membro? Ah, membro. Salamat kayo, Brad Nick. Apelyido nimo, Brad Nick?
Toryon.
Torion. Mo ning nindot nga mga igsuon na to. Dili ba mga agresibo? Nindot na nga jud ang Espiritu Santo. Hindi na Espiritu Tunto kay mag mga tunto tagtanan ani, no? Ah, salamat kayo.
Baliw ko kanang biblical ba sa Biblia.
Ah, way problema. Way problema.
Biblia gyud.
Oh, atubang na ko Biblia, no? So, Brad Nick, so nindot kay mong pangutana, ug mo ni ato tubag. Yang pangutana nga ano moagi pa man jud diha sa gitawag nga si Kristo ninaog naman aron ta maluwas, di ba? Okay. Una, atong basahon una ang 1 Pedro 3, duna nay lugar nga dili langit, dili pod impyerno. 1 Pedro 3:18, atong basahon, kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo, apan gibanhaw siya diha sa espiritu. Diha sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya ug nagwali.
Sa mga espiritu nga nabilanggo. So duna na lugar nga gibilangguan sa mga espiritu. Mao kini ang mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila. Diha sa ni Noe nga nahimog arka, walo lamang ka tawo ang naluwas nga misulod sa arka. So dinhi mga kaigsunan, duna day lugar. Akong point ani, dunay lugar nga dili langit, dili pod impyerno. Bilangguan. Kung ituo mo ining bilangguan, related ani sa kamatuoran nga dunay purgatorio. Nganong dunay bilangguan? Kay hustisya ang Dios. Ya, kung duna kay gamay sa, lisod man kaayo impyerno ka. Di ba? Ba, ganun bro. Hustisya ang Dios. Sa Lucas 12:46, ang gagmay sala, gagmay sagsilot. Ang dagkog sala, dagkog sagsilot. Sa impyerno, mao to'y dagko nga sala, butanganan sa dagko nga sala, kay dagko magsilot. Nya ang Ginoo kay hustisya man. Kung ang lupong tagapayapa, kamao gani mohukom base sa hustisya, samot ng Diyos kay ang Ginoo Diyos sa hustisya.
Amen.
Nya kung namatay ka gamay rin mong sa, nga makasud kag langit, nga di man kakasud sa langit, kung dunay kay gamay sala, Pinadayag 21:7. Dili ka kasulod sa gingharian sa Dios kung dunay kay gamay nga sala, gamay nga buling. So duna ay butanganan sa gagmay nga sala. Dili dagko nga silot. So gagmay nga sala, gagmay sa silot. So kanang purgatorio alang na sa mga tao nga dunay mga sala nga dili pa pwede, mo na meaning na purification. Hinluan sila didto. Ug mao ni nahitabo sa mga espiritu nga nabilanggo. So duna mga espiritu nga nabilanggo. Og tungod ni Kristo, walang santos nga misa, pagmisa ta kay si Kristo man na. Og ningon man si Kristo, Brad Dave, hinumdumi ako ninyo sa pagbuhat ninyo niini inyong gihandom, unsa ito gihandom? Ang akong kamatayon. Unsa may nakaluwas nato? Di ba katong pagpakamatay niya, pag-ula niya sa dugo? Therefore, ang Biblia very Catholic. Kaya diha sa pagpamisa nato, si Kristo nagpakamatay, gihandom nato ang kamatayon ni Kristo. So sa pangutana niya, niani naman si Kristo aron pagtubos nato, nagpadayon pa ang paghalad sa iyang kaugalingon diha sa Santos nga misa. So therefore, nagpadayon ang buhat sa kaluwasan, wala muhunong panahon ni Kristo. Nagpadayon karon ug sa umaabot.
Dili limited ang kaluwasan sa panahon ra ni Kristo. Kanus aman si Kristo mingon man, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan ug mag-uban ako kaninyo hangtod sa katapusas kalibutan. Di man siya nag-uban diha sa bayhon sa pan ug sa bayhon sa bino. Kay ang pan nga akong ihatag kaninyo mao ang akong unod. Ug ang ipainom ko kaninyo mao ang akong dugo. Kanus aman na mahitabo? Nikuha siya og pan sa katapusang panihapon, brother. Ug mingon siya, kini ang akong lawas. Kinsa may naghimo niya na kada adlaw nga nag-consecrate sa pan, nga mingon, kini mao ang akong lawas, ang atong mga kaparian. Tungod ni ana, daghang naluwas, dili tungod sa pare, tungod ni Kristo nga gihalad nato diha sa Santos nga misa.
Maayong gabi, no, balik ko na po. Dili kayo ko kumbinsido sa tubag nimo, Padre. Kay sa tinuod lang dili kayo ko kumbinsido. Kay ang Biblia gyud nagsulti sumala sa Unang Juan 2:2:2, sumala sa Biblia nga ang tanan gamay nga sala, dako nga sala, usa ra na atubangan sa Ginoo. Walay Walay gisulti sa Biblia nga naay dako nga sala.
Ang Diyos hustisya.
Okay, naay dako nga sala, naay gamay nga sala. According to the Bible, nga ang gitudlo sa Biblia nga ang tao, ang tanang makasasala, gipakamatyan yun ni Kristo. Tanan nga makasasala, gamay o madako, walay gipili o dili mapamatud-an yun sa Biblia nga ang purgatorio pamaagi sa kaluwasan para maluwas ang kalag sa tao.
Basahan rin. 1 Juan 5.
Okay, ang iyang gikutlo ito Santiago man to. Nakalapas sa usa, nakalapas sa tanan. Ano ni ipasabot?
Dili ni siya tigbasa Biblia.
Oh. Okay. Santiago 2:10. Unong Juan. Ato sundan ato igsoon. 2:2. Atong basahon. Atong sundan siya.
Siya sa tibuok.
1 Juan 2. Ang iyang ingon nga ang sala kuno gamay ug dako parehara. Okay. Balik ko na to ha. Brad Dick. Ato ni Brad Dick ang gamay nga sala ug dako parehara. Atong basahon, ato sundan sakto ba iyang gisulti. Siya mao ang halad 1 Juan 2:2. Okay. Atong sundan siya.
Okay. Okay. Siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala.
Karon.
Og dili lang ang ato ara kun dili ang mga sala usab sa tanang tao.
Agoy. Karon.
So, dili wa mangingon nga way gamay ug dako nga sa.
Ang tanan sala, Padre.
O lagi, ang tanang sala, o pasabot ini, nya dagko og gamay, pasayloon sa Ginoo. Wa maingon nya tanang sala parehara. Wa maingon dinhi ang tanang sa parehara.
Di, ako ra gi-refute imong
Tanang sa wa lagi. Wa diri. Ang imong doktrina mo wa diri.
Ah, okay.
Unya ikaduha, atong basahon ang 1 Juan 5. Ako nang iditso. Ang iyang gigamit nga dis ato lagi sundan ha.
Paminaw.
Kay maminaw man jud ta. Una ta mo magtubag. Lisod kay ta mo ribat ta without listening. Okay, sa 1 Juan 5:17, sala ang tanang buhat nga dili matarong. So, giklaro diri Brad Nick, nga sala ang buhat nga dili matarong. Tanan sala nga dili matarong.
Ayon, ayon karon.
Apan dunay sala nga dili mo sangpot sa kamatayon. Dato pa di pareha.
Ako.
Nasayod kita nga walay anak sa Dios. Okay. Ay atas sa to gamay. Sa 16 ta. Okay. Kung may makakita sa iyang isig katawo nga magtutuo nga nakasala apan sala. Hello, mic test. Okay, okay na. Kung may di na tayo itong sundan before ta mo react ba, lisod kay sita react nga wa ta mo sunod sa iyang teksto. Di na to ma-verify. So iyang teksto nga 1 Juan 2:2, wa maghisgot dito nga pareha ang tanang sa. Pero pareha nga pasayloon sa Ginoo, mo context sa imong gikutlo. Pero wa mag-ingon dito nga dili way sa nga gamay, way sa nga dako, wa ingon dito. Nakaron sa 16. Juan man kat po nimo no. Ato iditso lang sa 1 Juan 5:16. Oh, kung may makakita sa iyang isig magtotoo nga nakasala apan sala nga dili mosangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios. Hatagan sa Dios o kinabuhi ang maong magtotoo. Kini anang lamang netong naghimog sala nga dili ikamatay. Apan dunay sala nga mosangpot gayud sa kamatayon. O dili kinahanglan nga magampo pa kita kanila. Sa ato pa dunay sala nga makamatay. Dunay po'y sala nga dili mosangpot sa kamatayon. Wa mingon nila nga ang tanang sala patay jud tanan.
Patas tanan.
Mosangpot jud sa kamatayon. Unsa may meaning ani? Dunay sala ang interpretation sa Katoliko ani, dunay venial sins, dunay mortal sins. Katong mortal sins, bro, mo to'y mo sangpot sa kamatayon. Katong mga gagmay sa, mo to'y di mo sangpot sa kamatayon. So therefore, ang teksto nga akong gibasa, nagpamatuod nga dili pareha ang sala sa matag usa nato. So contrary kini sa imong gihimo nga ang tanang sala pareha ra.
Una nga, ang doktrina sa Katoliko, Brad, basaon sa Biblia. Sa 1 Juan 5:17. Sa imong debat kaganina, nga ang tanang way dagko, way gamay, therefore, sumpaki na sa 1 Juan 5:16, 17.
Okay, atong tubagon ang sulti ni Padre, no? Unang Juan, tinuod na naay sala nga dili makapatay sa tao. Unsa klase nga sala? Kana makasala kasi ka isig ka tao. Pwede ka. Buot ka pasabot, matay na kadayon na lang. Pero ang atong gisgutan man gud, kamatayon nga kana kamatayon sa ato ang kalag, kapadulngan. Wala man ta magisgot o kanang kay siyempre purgatorio. So kamatayon automatically ang iyong pasabot kamatayon yun nga sala. So wala ta magkuha na ng gamay or dako nga sala. Which is kasabot ko ana. Okay, sige, sige. Atong ipunto, no? Atong ikuan. Ato ang siyempre kung magisgot.
Salamat kay bro. Nalagay clarification. Sakto ba ning giingon ni San Juan nga dili pareha ang sala? Dunay sala nga dili mo resulta kamatayon. Ingon mo kanina nga pa. Kaysa bro. Oh, dingon di kaysa bro. Gawas ka sakto, atong i-verify siya kay ganina opposite man ang iyang idea sa Biblia. Ingon siya, why sala nga pareha ra tanang sala? Gagmay ug dako pareha ra. Nya karon oh lagi, tanan gipakamatayan man ni Kristo gagmay dako. Oh, ang point na to, Brad, sakto, okay ra ka nga dunay gagmay ug dako.
Okay na ka.
Ah, di ba? Oh, okay na ka nga dunay gamay ug dako. Okay. Okay, basa na to. Salamat.
Sulbad ra gyud, sulbad ra gyud.
Salamat, Brad. So ato lang gi-verify kay sita komentaryo dito dire nya wa ta magkauyon di ay. So karon ang point ni sa igsuon nga ang tanang sala gipakamatayan dagko ug gagmay. So karon iyan ang gidawat nga duna day gagmay ug dako ug ipakamatyan ang tanan ni Kristo. Ug mo na imong doktrina, igsoon. So mo na imong doktrina, igsoon. Okay, nakasabot na ka sa doktrina sa Katoliko. Salamat, napakpakan to, igsoon.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, Dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.